Afternoon po at ito yung pangalawang part ng ating ginagawa dito sa mosque, no? At inuna muna yung dalawang hilera at may dalawang hilera naman dito. So, tuloy-tuloy lang tayo sa paggawa, no? Pina-priority natin. So, malapit na malapit na po yung Ramadan, no? At maaari siguro sa Monday ay mag-start na yung Ramadan. Pero okay naman 'to, magagamit na ito, itong aming mosque, no? So, yan, no? Naghahalo na naman kami dito, panibago, no? At ito yung nagawa naman ng ngayong hapon lang kami nag-umpisa, no? Ito. So, isang hilera ito, hindi pa nakarating dito sa isang hilera na ito. Pero gumawa na kami ng isang ano diyan, no? Isang timplahan para yung sumobra dito sa part nito ay diyan na dadalhin, no? Kasi kanina, nag-brownout kanina. So, ayan po. At tuloy lang yung ating ginagawa, no? Kikita po ninyo yung loob. Dito po yung loob ng aming mosque, no? So, yan po, at inuulit natin, no, kung sinong gusto magbigay ng sadaka, no? Lalo na sa nalalapit, malapit na malapit na po yung Ramadan, no? So, ang Allah na lang ang bahala sa kanya, no? Bahala sa kanyang magbigay ng sukli, no? So, nia ba su ikadua a part a kinakapapanday nami sia sa masgit a nia, no? Na samaya nia na nia ba i, nia pun ba i kinapanday nami, nia ba i malulem a nia ka napipanday nami a kaped, ugaid na samana na makadunggu ba i nia ba i dua ka hilera nia na medyo nakakuanan, sa maitu nakatenga i nia ba i papandayan a nia. So, nia ta pangeni-ngenin kanu Allahu Ta'ala, no, na mapasad i nia sa mapia, taman sa maka-tiles kami, endu makapintura kami, no. Ugaid na apia kena pan sagugunay, no. Paidu-paidu bu ka samaya nia na nia nami bu budget na nia bu ba flooring a nia ka nia bu ba i kagaga na budget sa mana. Insya Allah, na amaika aden a manga giyug a pedtabang na kuana, mag-transparent ta ka pila i langun-langun na anda nakabawang i pedtabang u sa nia ba masgit. So, insya Allah, ugaid na amaika da menem na apia i-share bu nia ba manga video a nia ipag-upload ami, na like ku na, insya Allah, na nia ta pangeni-ngeni. Alhamdulillah, mapia bun ka apia ngin paman na pagatulan ta bun. Samaya nia na nia bu ba samana i video ta, no.
Kuana naman nami nia, juan naman nami nia, ya, saka nakakumpak na nia sia, sia pan i, endaw i kapenu na sia, na ya tami manem sia. Ugaid na nia dua ka hilira na nia na kadsambayang, na sambayangan na nia nan. Samana na di pan samana, sia pan manem nia makadsambayang nia mika makakuana tu, di pan mapasad i nia kagina makapaun. So, nia ba kuana, ilay nu i kasela na nia ba masgit ami nia. Nia ba. So, nia ba i manga ali ku bun a nia, endu si bapa nia, i kaped sia, pempanday sia. So, tu ba, so, tay pegkiug a pedtabang na su Allahu Ta'ala bun i mataw i balas nin. Ha, ka di ta kasabutan nu balas su Allahu Ta'ala, kagina kuana. So, ugaid menem nia pempandayan a nia na insya Allah, na nia petapangeni-ngeni na mapasad. Ka namun samana pero-pero a budget nin, ugaid na tu ba, nia ba flooring bu. Na mana i kapempanday na seka-sekami bun samana i pedtatagitun.
Pompa. Pompa.
Kaliw ini.
Ha?
Kaliw. Di tayo makatiw.
So, puspusan yung paggawa namin itong panibagong plot, no? At tayo, ito, kasama ito sa patuloy nating paggawa, no? Sa pag-prepare natin ng Ramadan. So, pero nagagamit na itong nasa unahan na tatapos natin, no? At alhamdulillah, no, ay tuloy-tuloy naman yung aming ginagawa. At kasi pagdating ng Ramadan, no, kung saan yung maiiwan, so pagkatapos na lang ng Ramadan natin, ipagpatuloy itong ating ginagawa dahil siyempre nag-aayuno tayo at mahirapan, no, pag-ayuno natin kung tayo magtatrabaho, no? Kaya puspusan yung ginagawa naming pagtatrabaho ngayon para matapos itong kahit makakalahati man lang itong matapos namin, no? Dahil siyempre gahol na sa oras, by Monday pag-uumpisa na ang starting na ng ating Ramadan, no? So kailangan na natin kahit kalahati lang ang matapos natin, no? Pero hindi ibig sabihin ay matapos yung kalahati ay pagtitigil na tayo. So ano lang, no, mag-break lang tayo dahil siyempre pag tayo nag-aayuno, mahirapan tayo pag tayo nagtatrabaho, no? Kasi medyo mahirap din itong trabaho ng pagko-construction, no? Mabigat, pagod. So number one na nararamdaman natin pag tayo nagra-Ramadan, no, nag-aayuno, ay yung uhaw, no? At yung gutom, pangkaraniwan na yung gutom, pero yung Nararamdaman namin na matindi yung uhaw, no? Mas lalo yung panahon ngayon na tag-init dito sa may Mindanao, no? Pero kailangan lang natin na makapag-survive tayo ng pagpa-fasting. So ayan po, at patuloy tayo sa ginagawa natin, no? At kung saan man ang maabot nito, pero nandoon pa rin, no? At patuloy pa rin na tayong gumagawa ng paraan, no, para matapos ito. So maraming maraming salamat po at ito nga, inuulit natin, no, dahil siyempre kapos lang tayo sa budget, no. May magbibigay ng donasyon, no? So tayo naman ay open sa mga ganyan dahil siyempre sa kultura ng Muslim pagdating ng ganitong Ramadan ay talagang maganda magbigay ng kawang-gawa, no? Mas lalo na patungkol sa pagsasaayos ng mga mosque, no? Dahil malaking gantimpala sa Allah yung mga ganitong trabaho. Pero kung wala man, kahit yung mga share lang ninyo at mga likes ninyo ay malaking tulong sa ating channel yan. Maraming maraming salamat po.